Okay mga master, ito na yung inyong mga order. Tapos na, ayan. Kulang na lang yan, ay i-charge natin at bago ipaship. Ayan yung solar generator. Okay, at saka yung solar battery. Napakasolid. At yung, ayan, battery bank. So may casing siya at voltmeter. Request ng may-ari para daw sa dala-dala niya sa dagat. At ito naman, solar generator para din sa taga Mindanao, taga Cotabato. So nag-order sa akin ng 1 kilowatt toroidal inverter at may built-in na 60 ampere charge controller. So ito naman may kasamang wire. Ayan. At ito mga master, ayan, naka Daly BMS po yan. Ayan, pare-pares yan, naka Daly BMS. At napakasolid na ating wire mga master, dinoble natin para sure ball tayo kasi 12 volts. Ayan, all goods na lahat mga master. Ayan, i-charge na lang yan. At pagkatapos ipapaship na natin sa inyo yan mga master. Ayan, iba't ibang lugar ang may-ari niyan. Kaya shoutout po sa mga nagpa-build nito at sa mga nagtitiwala ng ating mga gawa. Ayan, maraming salamat and God bless po mga master.